So, ayan na nga po mga kaibigan, nailagay na po natin yung binili nating adjuster siya sa higpit ng kadena paglalagay sa motor. Ayan. Oh, ayan. So, ayan po, kung bumili po kayo nito, kailangan nyo lang ng Allen wrench para dito. Tapos, digis ng tornilyo na tools. Ito po, digis para dito yan. Tapos po, kailangan nyo din ng 14, number 14 para dito. Ayan. Tapos po, meron siyang mga Allen wrench. So, ayan po, hindi pa natin siya nate-testing. Testing pa lang natin yan kasi kakakabit pa lang. So, natingnan natin kung okay naman siya. Meron din pong itong Allen wrench na mataba. Hindi ko po alam size nito eh, para dito sa kabila nito, pangontra. Tapos ito naman yun. Ito yung para dito sa mga digis. So, meron pa po dapat na Allen wrench na tools. So, ayan po. Kita nyo naman, no? Nag-a-adjust siya, oh. So, maganda siya kasi lagi napakaingay ng kadena ko pag maluwag. So, ayan. Kusa na siyang nag-a-adjust. <clears throat> Kaya maganda rin po yung meron kayong ganito pang motor naman. Kasi alam ko, nakikita ko ganito para sa bike. Ngayon, meron naman siyang pang motor. Gagawa po sana ako ng ganito eh. Kaso meron naman palang nabibili sa Shopee. So, ayan po mga useful. Maraming salamat.